Ang simula ng iyong kamatayan ay yung araw na ikaw ay isinilang. Sapagkat sa bawat iisilang na sanggol, dumadagdag ka sa bilang ng mga patay na galing sa angkan ni Adan. At ikaw naman ay mapapabilang sa mga taong buhay nung simula na tinanggap mo ang Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Hindi niyo pwedeng hanapan ng kaayusan ang buhay ng isang tao na hindi pa tinataglay ang buhay na galing sa Diyos. Huwag mo siyang hanapan ng tamang direksyon sa buhay kung hindi mo pa naipapakilala sa kanya ang Panginoong Kristo. At ang buhay ay matatagpuan lamang natin, walang iba kundi kay Kristo Jesus na ating Panginoon.
Pinapanumbalik ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan.